So, ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Oh. Basa. So, ganun ang problema guys. Basa yung spark plug ng sasakyan ko. Hindi ko alam kung bakit saan dumadaan yung ano niya. Oil siguro, kaya gasolina. Hindi rin kasi ako ano, mekaniko. Kaya ano, tinitingnan ko na lang palagi, nililinis ko na lang palagi. Spark plug. Ito guys, basa yung spark plug niya sa mga lumang auto. O kaya sa akin lang to yung basa. So, ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Oh. Basa. So, mausok yung ano niya, baka siguro dito din. Ayan. At saka yung ano guys, so basa din yun ano niya. Basa ng oil yung spark plug. Huwag yung masyadong higpitan guys, baka malustrik. Hmm, balik. At saka guys, yung number three, basa pa rin ang spark plug.
Hindi ko lang alam kung ano, ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Ayan oh. Yan. Basa yung spark plug three at saka four guys. Kaya mausok yung ano niya. Hmm. Isa rin to siguro sa mga dahilan kaya mausok. Mula nang natap overhaul to, dinukot yung piston, naging ganito na, basa na yung spark plug. Pero guys, yung nagtataka lang ako guys, kasi yung kasi yung dito na spark plug ang two, hindi naman basa. O, tingnan natin guys, hindi siya basa. Mala siya guys. Ang two at saka one, hindi basa. Yung hindi basa ng oil o kaya gasolina. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ah, pinasok na rin ng ano, naging basa na rin. Kasi dati, hindi to basa eh, brown to, ngayon umitim na naman. So, ibig sabihin nito, basa nga, saka basa na rin ng ano, basa na rin ng oil to, oil o gasolina, di ko lang alam kung saan galing. Kaya siguro masyado nang mausok. Saka tingnan natin yung number one. Yung number one. Hmm. Dati hindi to basa guys.
Oh, hindi. Kasi yung ano guys, dito sa punta parang mala. Tapos dito medyo basa. Pero dito lang naman yung ano eh, sa punta yung importante siguro mahalaga. Ah, uh, ganun.